Sa likod ng bawat balete, sa bawat ilog na tahimik, may kwentong bumabalot. Kamusta mga kababayan? Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga nilalang na bahagi ng ating kultura at alamat, ang mga kwento at ang mga engkanto. Mula sa tikbalang na kalahating kabayo, kalahating tao, hanggang sa duwendeng naninirahan sa ilalim ng lupa. Totoo nga ba sila? O kathang isip lang ng ating mga ninuno? Tara, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay sa mundo ng kababalaghan at kasaysayan. Ang mga engkanto ay bahagi ng malalim na paniniwala ng mga Pilipino sa mga nilalang na hindi nakikita, ngunit may kapangyarihan. Sila ay itinuturing na tagapangalaga ng kalikasan at kadalasang may kakayahang magpakita sa anyong tao. Sa maraming kwento, sila ay nagbibigay ng gantimpala sa mabubuting tao at parusa sa mapag-abuso. Ang paniniwala sa kanila ay nagpapakita ng respeto sa kalikasan at sa mga bagay na hindi maipaliwanag ng lohika. Marami ang mga halimbawa ng kwentong bayan na may engkanto na nagpasalin-salin mula sa ating mga ninuno hanggang sa panahon natin ngayon. Tulad ng alamat ni Mariang Makiling na pinaniniwalaan na si Maria ay isang diwata na naninirahan sa bundok ng Makiling. May sabi-sabi na si Maria ay kilalang espiritu ng bundok na nagbabantay ng kalikasan at tumutulong sa mga tao at nagbibigay biyaya tulad ng pagkakaroon ng masaganang ani at huli ng isda. Isa rin raw yang supernatural na nilalang na may kapangyarihang magpagaling at magdulot ng mga kababalaghan. Bakit sila mahalaga sa ating kasaysayan? Ang mga tikbalang, duwende at engkanto ay mahalaga sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas dahil sila ay bahagi ng ating mga mitolohiyang bayan, mga kwentong nagpapakita ng paniniwala, takot, pag-asa, at karunungan ng ating mga ninuno. Sila ang mga representasyon ng mga espiritong na nangangalaga ng ating mga kagubatan, bundok at mga punso. Naging bahagi na ito ng ating oral tradition na pinapasa-pasa mula henerasyon sa henerasyon at nagsisilbing babala o aral sa mga kabataan. Tulad ng, huwag maglaro sa punso baka magalit ang duwende, o di kaya'y huwag magpakalat-kalat sa kagubatan at baka ikaw ay maligaw dahil baka lituhin ng tikbalang.
Ang mga nilalang na ito ay sumisimbolo ng takot, mga sakit, pagkawala o kakaibang pangyayari na nagdudulot ng takot, misteryo at kababalaghan sa ating mga henerasyon. Ang tikbalang ay pinaniniwalaang may anyong ulo ng kabayo at katawan ng tao. Inilalarawan sila sa ganitong paraan at sinasabing sobrang tangkad at ang katawan nito ay balot ng makakapal na balahibo. Kadalasang kulay itim at may pulang mata at nagniningas na tila laging galit at nagmamasid. Sa pag-uugali naman nila, kilala sila sa panlilito sa mga naglalakbay. Pinababalik-balik sa isang lugar. Merong dalawang uri ng tikbalang, isang mabait o malupit. Depende kung paano natin itrato ang kanilang katahimikan. Sila yung mga tikbalang na maaaring hindi ka guluhin. Sa banda naman, kung ikaw ay nagpapakita ng kalupitan sa kalikasan, sila yung malulupit na maaari kang parusahan. Madalas itong naninirahan sa mga malalalim na gubat, bundok, o lugar na hindi matao. Merong nagsasabing madalas silang nakikita sa Balete, isa sa pinakakikilalang tirahan ng tikbalang. Pinaniniwalaang din kaya nilang baguhin ang anyo ng paligid na maglilihis sa landas ng tao. At sa ating pamahiin, ang tanging panlaban sa kanilang kababalaghan ay ang pagbabaligtad ng damit kapag naligaw upang mawala ang kapangyarihan ng tikbalang at makabalik sa tamang daan. Iba pang engkanto. Bawat isa ay may sariling kwento tulad ng duwende. Sa ating kultura, pinaniniwalaan nating may dalawang uri ng duwende. Ito ay isang puti at itim. Sinasabing nagbibigay ng swerte at tulong at kabuhayan ang mga puting duwende. Kabaligtaran naman sa itim na duwende, ito ay nagdadala ng sakit, kamalasan, o sumpa sa mga taong naninira ng punso o hindi marunong magpahalaga sa kalikasan. Sinasabing ito ay naninirahan sa punso o maliliit na burol ng lupa, sa ilalim ng bahay o sa mga puno. Ang mga diwata naman ay tagapangalaga ng kalikasan tulad ng ilog, bundok at kagubatan. Inilalarawan sila bilang magandang babae na may mahika at kaakit-akit na mukha na nagbibigay ng babala. May kapangyarihan silang magpagaling o magparusa sa mga taong sumisira sa kalikasan. Mga totoong karanasan.
Maraming paniniwala at testimonya mula sa mga probinsya sa Pilipinas ang umiikot sa mga nilalang gaya ng tikbalang, duwende at engkanto. Tulad ng paniniwala sa probinsya na madalas raw naninirahan ang tikbalang sa malalaking puno gaya ng balete na kapag sabay na umuulan at umaaraw, sinasabi ng matatanda na may ikinakasal na tikbalang. Kapag may taong biglang nilagnat o nagkasakit matapos maglakad sa bundok o gubat, pinaniniwalaang tinikbalang siya. Ibig sabihin, niloko ng tikbalang. Sa mga duwende naman, may paniniwala sa probinsya na kapag may batang nagkasakit na walang paliwanag, sinasabi ng matatanda na napaglaruan ng duwende. Karaniwang sintomas ay lagnat, pagkalito, o pag-iyak ng walang dahilan. At ganoon din sa engkanto na kapag may taong nawawala o parang wala sa sarili, sinasabi ng matatanda na naengkanto. Minsan daw ay inaalok na sumama sa kanilang mundo. Sa pananaw ng mga antropologo, ang mga alamat ay nagsisilbing panlipunang mekanismo upang mapangalagaan ang kalikasan. Ang oral tradition bilang environmental ethics ay ang mga kwento na nagpapasa ng di nakasulat na batas ng paggalang sa kalikasan mula henerasyon sa henerasyon. At sinasabi rin ng matatanda na ang pagsambit ng tabi-tabi po ay isang paraan ng pag-iingat sa kapaligiran upang hindi magambala ang mga nilalang. Ano nga ba ang epekto ng takot at imahinasyon sa pag-iisip at damdamin ng tao? Ginagamit nating panakot ang mga engkanto o duwende para sa proteksyon. Halimbawa, pinipigilan nito ang mga kabataan na gumala sa mapanganib na lugar. Isa sa mga epekto ng takot sa pag-iisip ng tao ay ang imahinasyon or coping mechanism, kung saan ang isip ay bumubuo ng kwento upang maibsan ang takot o mawalan ng kontrol. Ang mga alamat at bahagi ng shared imagination ng komunidad na tumutulong sa pagbuo ng pagkakakilanlan at damdamin ng pag-aari, ito ay tinatawag na collective memory. Totoo ba sila o bahagi ng ating kolektibong memorya? Ang sagot ay parehong maaaring totoo, depende sa pananaw. Sa siyentipikong pananaw, walang pisikal na ebidensya na magpapatunay sa pag-iral ng tikbalang, duwende o engkanto. Ngunit ang mga karanasan ng mga tao tulad ng panaginip, sakit at swerte ay totoo sa kanilang damdamin at alaala. Sa anthropological na pananaw naman, ang mga nilalang na ito ay bahagi ng kolektibong memorya. Ito ay uri ng cultural encoding na nagpapasa ng kaalaman, babala at kaugalian ng komunidad.
Hindi man sila totoo sa pisikal na anyo, totoo sila bilang bahagi ng pagkatao at kasaysayan. At bilang gabay sa pag-unawa sa sarili ay salaminin ang ating takot at pag-asa at imahinasyon upang mas maunawaan natin ang ating damdamin, ugali at pananaw sa mundo. Ang pagkukwento natin sa mga bata, pinapanatili natin ang koneksyon sa ating mga ninuno. Ang tikbalang, duwende at engkanto ay hindi lamang nilalang ng alamat. Sila ay mga tagapag-ingat ng ating kolektibong alaala, mga paalaala na sa mundong puno ng pagbabago, may mga bagay pa rin hindi dapat kalimutan. Kaya sa tuwing tayo naglalakad sa gubat, dadaan sa punso o mananaginip ng kakaiba, maglaan tayo ng sandali. Hindi upang matakot, kundi upang makinig. Baka sakaling ang kwento nila ay kwento rin natin.